Vilma Santos, sinabing respeto ang isa sa pundasyon ng work chemistry nila ni Christopher De Leon. Inamin ni Star for All Seasons, Vilma na Santos, na sa tagalan nila sa industriya ng on-screen partner niya na si MMFF movie na When I Met You in Tokyo na si Christopher De Leon, napapanatili nila ang kanilang chemistry dahil sa respeto na meron sila para sa isa't isa. Sinabi ni Ate V na kahit makailang beses na silang nagkatrabaho, ay matagal na rin simula noong huling nagsama sila sa isang proyekto. Hindi nagbabago ang professionalism na meron sila at ang pagtrato nila sa isa't isa at marahil yun ang dahilan kung bakit sila nagki-click. Inirerespeto nga namin ang isa't isa. Ganyan ang pagsasama namin ni Yetbo. Samantala, nagwagi ng apat na parangal ang pelikulang When I Met You in Tokyo sa katatapos lamang na awards night ng Metro Manila Film Festival.